Tinawagan ko nga siya, hindi nga daw siya yun. Nagduda na ako noon. Ba't hindi na lang, kuya, sa mismo number mo ako magsesend? Baka kako katulad ka nung isa naming kaibigan na nahack din yung Facebook, nanghihingi rin ng GCash. Nag-chat yung isa kong friend, humihiram ng pera. Yung una niyang hinihingi, mga 7,000 yon. Eh, talaga naman kaming nagsisenda ng pera through GCash. Tiwala naman ako. Nagbigay siya ng number, tsaka pangalan, doon ko na lang sinend. After mga 1 hour, humingi uli siya ng another 13,000. Nagduda na ako noon. Tinatawagan ko siya, pinapatay niya. Sabi niya, "Nagda-drive lang ako, kuya." Tapos nag-screenshot siya na while driving. Nadala naman ako. Nag-send uli ako ng another 13,000. Tumawag yung asawa ko after 3 hours. Sabi niya, "De, nahack daw ang Facebook account ni Kuya Romel." Nakapag-avail ako ng Express Send Scam Insurance. Nung nakausap ko yung customer service dun sa Chubb, sinabi niya na ihanda ko daw muna tong mga kakailanganin. Sinend ko lahat yun dun sa email nila. Nag-reply naman kagad sila na qualified naman daw. Naghintay ako ng 1 week. Nagulat na lang ako, nag-check ako sa ATM ko, may laman na. Sulit yung pag-avail ng 30 pesos insurance sa Chubb, sa GCash. Kasi isipin mo, 1 pesos a day. Coverage ka na ng a month for only 30 pesos. Safe na lahat ng transaction mo sa mga scammer.